At dahil pangit ang ipinakita ni Julio dito kay Tinding at Marites, ginagantihan naman ngayon ito ni Tanggol. Galit na galit itong si Ramon dahil para nito ay wala na umanong respeto si Tanggol sa kanyang lolo Julio. At samantala, ngayong sinusuway na ni Tanggol ang kanyang magulang at ang matanda, tilang matutuklasan nila Ramon na si Tanggol pala ang sumabotahe sa kanilang transaksyon noon. At samantala, ang pamilyang Guerrero, binibigyan naman ni Roberto ng dahilan itong si Olivia para isiwalat ang kanyang tunay na pagkatao. Sobrang nagagalit naman itong si Olivia dahil ginagamit ng nasabing pamilya ang kanyang ina para bumango ang kanilang pangalan. Malaki sana ang tsansa ni Pilar na ito ay mabuhay, ngunit hindi naman ito binigyan ng pagkakataon ni Gustavo na kung saan siya mismo ang tumapos sa buhay ng malditang matanda. Wala mang ibang nakakita sa ginawa ni Gustavo dito kay Pilar, pero alam naman ni Olivia kung sino ang tumapos sa buhay ng kanyang ina. Naniniwala sana itong si Roberto na hindi magagawa ng kanyang ate na isiwalat ang kanyang tunay na pagkatao. Pero dahil sa ginawa ni Gustavo, mapipilitan naman itong si Olivia na sabihin sa lahat ang totoong pagkatao ni Roberto. Samantala sa kabilang banda, dahil sa mga sinabi ni Tanggol dito kay Ramon at Julio, napag-isip-isip naman ni Ramon at napagtagpi-tagpi ang pangyayari mula sa mga salitang binitawan ni Tanggol na kung saan nagtanim na ng pagdududa itong si Ramon na maaring ang grupo mano ni Tanggol ang sumabotahe sa kanilang transaksyon noon. Kung sa oras na matuklasan ni Ramon ang ginawang pananabotahe ni Tanggol sa kanyang transaksyon, siguradong masisira ang kanilang relasyon na mag-ama at pagkakataon naman ito ni Gustavo na sulutin ito. Antabayanan po niyo ang susunod na update at daghang salamat sa inyong pagtanaw. Huwag ninyong kalimutan, ayaw kalimti.